Thank you, Lord, for blessing me. Thank you, Lord, for friends and family. Thank you, Lord, for the lessons I've learned. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for blessing me. Thank you, Lord, for friends and family. Thank you, Lord, for the lessons I've learned. Thank you, Lord. Ooh, oh, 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 oh.
Kaway ka. Hi! Sayaw ni Papa. Ang galing. Mm-mm. Kain ka na ng fries mo. Alokin mo yung mga fans mo. Hi, guys.
Hi, guys. Hi, guys.
Oo. Mini miss you.
Ay, Mama, saan kape?
Hmm?
Saan kape?
Kape? Kakape ka?
Ka.
Magtitimpla pa ako. Mm, mamaya. Hati tayo. Bye-bye ka na. Bye, guys.
Ah, magandang araw po sa inyong lahat, mga kabato, sa aking mga kababayan. Ah, ito po yung continuation ng aking kwento kanina nung nasa hospital ako. Yung nasabi ko nga po, yung about po dun sa sintomas ng may, ng C, may C K D.
Kukwento ko lang po sa inyo ay yung base po sa aking mga totoong naging karanasan nung hindi pa po ako nagdadialysis. Ito po yung mga sintomas. Ah, tandaan po natin to mga kababayan para po kung sakaling tayo po ay nakakaranas ng mga ganito na pangyayari, eh makapagpakonsulta po agad tayo sa hospital para po tayo makaiwas na tayo madialysis. <clears throat> Unang-una po, oh, ang pakiramdam ko po noong hindi ko po po alam na meron na akong C K D, na may C K D na po ako. Para po akong laging kalos na kalos, pagod na pagod kahit hindi naman po ako nagtatrabaho. Para po akong nauupos na kandila. Yun po ang pakiramdam ko. Bago kinakapos po ako ng hininga, nahihirapan po ako sa paghinga. Number two po ay nawala na po yung panlasa ko sa pagkain. Kahit ano pong pagkain ang aking ihain sa akin ay hindi ko na po talaga nakakain. Kahit gulay, isda, kahit mga biskwit o gatas, tubig na nga lang po, isusuka ko pa. Talagang wala na po talaga akong ano. <clears throat> Makaamoy nga lang po ako ng bagong saing na sinaing o bagong lutong ulam, nasusuka na po ako. Bumabaliktad na yung sikmura ko. Suka lang po ako ng suka, na nadidehydrates na po ako. Hindi na rin po ako nakakatulog na maayos, lalo na po sa gabi. Yun po ang pinakamahirap. two to three days po hindi ako nakakatulog. Kahit po yung sobrang pagod na ng mata ko at babagsak na sa sobrang antok, eh pag pumipikit naman po ako, eh buhay na buhay naman po yung diwa ko, parang gising din po ako. Ganun po kahirap na ranasan ko. Sa pag-ihi naman po, eh masakit po pag umiihi. Parang pigil na pigil po. Ganun po yung mga sintomas ng may C K D. Napakahirap po talaga. Ilang buwan po akong ganito ang sitwasyon ko. Hindi natutulog na maayos, hindi nakakain, nakakadumi, nakakaihi.
Kaya po nagpakonsulta na ako. Pero unang-una ko pong ginawa, nagpunta muna po ako sa dito sa center para po humingi ng referral. Then nakahingi po ako ng referral, nagpa-laboratory po ako. Nung lumabas na po yung result ng laboratory, saka po ako nagpa-appointment sa aking doktor. Uh, take note po mga kababayan, hindi po basta-basta sa doktor uh, magpapakonsulta. Dapat po yung meron pong kaugnayan doon sa sakit nyo, yung pupuntahan yung doktor. Katulad po nung doktor ko ngayon sa Nepro, para po alam yung maibibigay na tamang gamot sa atin. Para po makaiwas tayo at hindi na tayo humantong sa ganitong sitwasyon, magdialysis mga kababayan. Kaya maging maingat po tayo sa mga kinakain natin, sa mga iniinom po natin, lalo-lalo na po yung pong mga anak natin. Uh, kung maaari po, uh, ingatan po natin sila, lalo doon sa mga kinakain nila, yung mga chichirya, mga juice, soft drinks, yan. Matataas po yan sa ano, uric. Iwas po natin yung ating mga anak. Baka po sila magka-U T I, yan po ang unang pinagmumulan talaga ng gantong sakit. Yung U T I, infection sa ihi. Hanggang sa humantong na po yan na magkaroon ng komplikasyon yung ating kidney. At saka po nga pala yung mga dapat na iwasang pagkain, sasabihin ko na rin po para po makatulong na rin po to sa ating mga kababayan na nakakaranas na ng gantong sintomas. Mga pagkain na dapat tandaan, tsaka yung pagkain na dapat iwasan. Yung mga po mga pagkain na dapat nating iwasan, yung mga pagkain na mataas sa uric or purine, sa mga isda, katulad ng mga tamban, uh, tulingan, galunggong, salmon, tsaka po yung mga tuna, yan. Matataas po sa uric o purine. Kaya dapat po natin iwasan yan. Tsaka po yung mga karne. Yan po, number one, yung pagkain ng mga karne, yung mga red meat. Tulad ng mga baka, kambing, kalabaw, baboy. Yan, iwasan po natin yan. Matataas po talaga ang purine o uric.
Yung pong chicken, okay lang. Kasi yung kailangan naman natin doon, yung white meat yan, pwede po sa atin yan. Yan po, pwede natin kainin yan, yung pinaka-breast. Huwag mo po natin sasama yung balat. Kasi hindi naman po ganun katagal matunaw yon. Hindi katulad ng mga karne ng baboy at baka, matatagal po matunaw talaga yan. Tsaka kailangan po natin yung gulay, yan, masustansyang pagkain ng gulay. Maganda sa health natin yan. Gulay, prutas, yan.
Panginoon, ang nais ko, kagandahan mo ay pagmasdan, ang pag-ibig mo sa kitugon. Kailan may di pababayaan, sa iyo lamang matatagpuan, sa iyo lamang. Mananatili sa iyong lilim at sasambahin ka sa dakong lihim.